Iniin ako sa akin. Oh.
Sabi ko, mag-sorry ka sa ate mo.
Sorry nga ako eh.
Hindi ka nag-sorry. Hinaan mo yan, Joy. Kukunin ko yung cellphone nyo.
Pancake to.
Mag-sorry ka kay ate.
Sorry. Sige.
Ayusin mo yung sorry mo.
Sorry.
Ayusin. Paano mag-sorry?
Sorry po.
Paano?
Sorry po.
Dapat may hug tsaka kiss. Hug mo si ate, tas kiss mo si ate. Dali na. Mm, kiss mo si Angel.
Saan Angel?
Kiss mo si Angel.
Saan Angel?
Nandyan, nandyan.
Eh.
Nandyan si Angel, oh.
Kiss mo daw si Angel. Paano ba to? Kiss mo daw si Angel.
Ayan, oh.
Ito, kiss mo si Angel.
Kiss mo si Angel.
Hmm.
Kiss mo si Angel.
Ako kikiss ka. Ma. Kinis ko na si Angel. Ma.